Posible pa raw na bumigat ang traffic na binubuno ngayon ng mga motorista sa iba't ibang panig ng Metro Manila habang papalapit ang Pasko. Kaya ang MMDA naghahanda na. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Pansin niyo bang bumibigat ang daloy ng trapiko nitong mga nakaraang araw, lalo na sa EDSA? Sa datos ng Metro Manila Development Authority o MMDA, hanggang nitong November 25, pumalo sa mahigit 464,000 na sasakyan ang dumaraan sa EDSA kada araw. Posibleng bunsod daw ito ng maraming umuuwing balikbayan na magpapasko rito at mga maagang nagsimula sa kanilang Christmas shopping.
Definitely, there will be an increase of volume of vehicles for the next few weeks. Yung mga traffic congestion or tinatawag natin mga bottleneck will be near the mall areas.
Ayon sa MMDA, asahan ang patuloy na pagbigat pa ng daloy ng trapiko dahil sa Christmas rush. Ang mga traffic enforcer ng MMDA extended duty na rin. Simula noong November 18, alas 11 na ng umaga hanggang alas 11 ng gabi ang mall hours.
Kung gusto ng malls na hanggang madaling araw sila bukas, mas mabuti pa ho yun. Ano ho ba ang layunin natin dito? Na huwag sumabay ang mga mall goers dun po sa rush hour sa gabi.
Patuloy ang clearing operations sa mga LGU at MMDA sa Mabuhay Lane para walang sagabal sa alternatibong ruta ngayong mabigat ang volume sa EDSA. Pinatitiyak din ng Metro Manila Council na hindi maging sagabal sa daloy ng trapiko ang mga tiyanggi. Panawagan nila sa mga motorista.
Kung tayo mismo mag-violate, tayo ang magiging dahilan ng traffic, tapos tayo rin mag-complain na napaka-traffic, mas mabuting sumunod po tayo sa batas trapiko.
Paalala rin ng MMC lalo't sunod-sunod na ang mga Christmas party, huwag magmaneho ng nakainom. Ivan Mayrina nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update po tayo sa inaasahang lalo pang pagbigat ng trapiko ngayong magpapasko. Kausapin natin si MMDA Special Operations Group Strike Force Chief Gabriel Go. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Sir Raffy, no? And of course, sa lahat ng nakasubaybay sa atin itong araw na ito.
Opo. Ilang percent po yung inaasahang pagtaas ng volume ng mga sasakyan ngayong Disyembre at paano nyo po ito pinaghahandaan?
Well, kung titingnan natin based on the data that we have gathered, we have already counted more than 450,000 vehicles. That's just for November. And sa ngayon po, nalalapit na po ang Pasko, ilang linggo na lang, we are expecting more or less, no, around 15% to 20% increase of the volume of vehicles. So ito po ay dagsa ng mga kababayan po natin na nais pong to spend the Christmas together with their families, yung mga galing ibang bansa, yung mga balikbayan po natin. And of course, yung mga kababayan natin sa karatig probinsya po na nais pong mapaaga or to start their Christmas shopping and also to do some errands and spend time also with friends. So isa po yan sa mga nakikita nating reasons or elements kung bakit madadagdagan pa po ng volume ng sasakyan sa ating mga kalsada.
May mga particular areas po ba na nag-iipon itong mga sasakyan na madadagdag para maiwasan ng mga motorista?
Definitely po, no, Sir Raffy, alam naman natin mahigit 20 malls ang nakalatag po sa kahabaan ng EDSA alone. So definitely one of the biggest choke points or traffic congestion that we're expecting will be around EDSA. This is from north to south. But rest assured naman po, hindi lang naman po itong kahabaan ng EDSA ang ating binabantayan at ginagampanan po ang ating mga traffic management, but all throughout Metro Manila dahil nakakalat po ang lahat ng mga shopping centers and mga groceries po throughout Metro Manila.
Opo, linawin nga po natin, pwede po ba sa motorcycle lane at bike lane yung mga four-wheel vehicles? At pag naman motor at bike, exclusive ba sila dapat dun sa kanilang linya?
Well, definitely, pinagbabawal po yan. That's why it's called the exclusive bike lane and the exclusive motorcycle lane. Case in point na lang po ang mga bike lanes po natin. For example, in the stretch of C5, meron po tayong mga barriers dyan or pangharang. So definitely, it constitute na bawal pong pumasok ang mga four-wheel vehicles. Then another thing po, ang ating exclusive motorcycle lane tulad po sa kahabaan ng Commonwealth, the traffic signages or even the road markings already constitute kung ano po ang pwede at bawal. So kung ito po ay solid line, definitely bawal pong pumasok or mag-cross. The only time na pwede po kayo mag-cross sa ating tulad po niyan, the exclusive motorcycle lane, will be kung meron pong mga broken or dotted lines. But that is only to cross, hindi po pwede magbabad.
Pero ang problema pa talaga, hindi ito nasusunod, hindi ba? Aminado ba kayo doon? At paano po natin ito natutugunan?
Well, Raffy, alam mo, isa yan sa isang nakikita natin problema is yung consistency of the enforcement. So that's thing that we are working on at pinagtutuunan din po natin ng pansin, yung being consistent sa pagpapatupad ng ating mga batas trapiko, especially po dyan sa exclusive motorcycle lane at sa exclusive bike lane po natin.
Tungkol naman po sa EDSA Busway, hindi pa rin nawawala yung mga pasaway na dumadaan kahit may malaking multa na. Ano pa ba mga naisip niyong hakbang laban dito?
Well, first and foremost, Sir Raffy, no, ang jurisdiction or the responsibility of the EDSA bus carousel or the bus lane, ito po ay na-turn over na po sa DOTR. So kami naman po sa aming hanay, ang MMDA po, definitely kung ano naman po ang magiging kumbaga decision or kung meron mang hakbang for improvements, narito naman po kami to give our assistance and kung ano man po ang kailangan para mapatupad po ng tama at safely ang mga batas trapiko, especially dyan po sa EDSA Bus Carousel.
Pero nakonsulta ho ba kayo ng DOTR dun sa kanilang plano na i-reverse yung direksyon ng EDSA Bus Carousel? Sa tingin nyo, magiging epektibo po ito?
Well, napag-aaralan naman po yan, no? Definitely meron naman po mga case studies at mga pagsusuri na gagawin before we conclude or bago po natin ipatupad ang isang bagay dahil napakalaking pagbabago or napakalaking change po ang gagawin natin kung babalik na rin po natin ang direksyon. But it's something that we are studying at kinukonsider. Ang sa atin naman po, whatever will be the kumbaga yung magiging advantageous para sa ikabubuti ng ating lansangan, definitely we will assist and we will implement naman po.
Pero at the end of the day, mukhang talagang driver education ang problema, no ho? Dahil talaga yung violation kapag walang mga traffic enforcer, eh mag-violate yung mga driver. So talagang paano kaya natin masusolusyonan yung driver education na nakakulangan dito sa ating mga motorista?
Totoo po yan, Sir Raffy, no? Actually, what we are implementing right now is not just about enforcement. Eh. We enforce the law along with education. Dahil unang-una, marami po sa ating mga motorista, we give them the benefit of a doubt na probably hindi po nila alam or probably nakaligtaan po nila yung mga tamang batas trapiko sa ating mga kalsada. So, we have to educate them and also enforce the law. Eh. So, ang mahalaga po, aside from the enforcement, the education, is also to instill yung disiplina. And aside from that, hindi lang po disiplina, yung it's about time na we become sensitive and more considerate na mga kasama po natin sa kalsada. Para naman po, maayos, whether may enforcer or wala, tayo po mismo yung self-discipline at consideration sa kasama natin.
Yun. Oho. Sige po, maraming salamat, MMDA Special Operations Group Strike Force Chief Gabriel Go.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Kumasa ang ilang celebrities sa patok na Superman TikTok trend. Si Meme Vice Ganda, naging Meme of Steel sa kaniyang eksena sa gitna ng segment ng It's Showtime. G na sumalo kay Meme Vice si Vhong Navarro at Darren Espanto. Wala mang music, success pa rin naman sa Superman pose. Naki-Superman trend din ang cast ng mga Batang Riles. Smooth ang stunt pose ni Miguel Tan Felix, pero nang si Zephanie at Spencer Serafica na ang nag-try, tila sumablay. May mahigit 8 million views na yan sa TikTok.
Walang araw na hindi ko inisip na sana marating na natin yung future na pinangarap nating dalawa.
Patuloy ang record-breaking achievements ng Hello Love Again na movie nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. In just 7 days, pumalo na sa $1.4 million o mahigit 82 million pesos ang kinita niyan sa box office sa UAE, Qatar, Saudi Arabia at Oman. Hello Love Again na ang highest grossing Pinoy film sa Middle East. Dagdag sa listahan ng achievements nila roon. Bago pa yan, highest paid grossing Filipino movie na rin ang Hello Love Again sa Australia. Sina Alden at Kathryn bumisita sa ilang sinehan sa Dubai para personal na mag-hello at pasalamatan ang kanilang fans.
Lhar Santiago nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Nagdulot ng pinsala ang isang cargo vessel matapos nitong bumangga sa isang fishport sa Jasaan, Misamis Oriental. Wasak ang poste ng isang gusali at tinamaan din ng ilang sasakyan at bangka. Ligtas naman ang mga sakay ng vessel pati ng mga nabanggang sasakyan. Base sa investigasyon, nagkaroon ng problema sa makina ng barko kaya ito aksidenteng umabante. Handa naman daw ang pamunuan ng cargo vessel na sagutin ang gastos ng mga pinsala sa insidente.
Ikinababahala raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkakaroon ng presensya ng Russia sa loob ng West Philippine Sea. Sinabi niya yan matapos mamahagi ng regalo sa mga kabataan sa Marikina City. May ulat on the spot si Ivan Mayrina. Ivan?
Connie, maagang pamasko ang hatid ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga nasa Boys Town Complex dito sa Marikina City. Ito mga dala niya para sa mga kawari at sa mga mahigit 700 ward o mga kabataan kinukup dito ang mga food packs, health kits, 50 sako ng bigas at syempre mga regalo. Ang Boys tatakbo ng lungsod ng Maynila pero matatagpuan sa lungsod ng Marikina. Dito dinadala mga naulila, mga infanta, mga street dweller o yung mga hindi na kayang alagaan ng kanilang mga guardian. Sa kanyang talumpati, siniguro ng Pangulo ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa kanilang mga pangailangan. Sa kabila raw ng maraming pinagdaraanan tulad ng pinagdaan ng hamon ng bansa ngayong taon, mapabagyo man yan, sunog o ano pa mang kalamidad, ng diwa ng ating pagiging Pilipino na kahit madla ay patuloy na ba. Samantala, Connie, sa interview, sinabi ng Pangulo na nakakabahala ang napaulat na o yung mga namataang Russian attack submarine sa karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. So that's another one. Sambit ng Pangulo, ibig sabihin, hindi na lang mga Chinese vessels ang nanghihimasok. Ngayon, may Russian submarine na rin. Ang Russia ay kilalang kaalyado ng bansang China. Narito ang pahayag ng Pangulo.
All of that's very concerning. Any intrusion into the West Philippine Sea of our EEZ and of our baselines is very worrisome.
Bago rito sa Boys Town, pinangunahan din ng Pangulo ang sa Alabang, Muntinlupa. Di ba man Pangulo, kahit tong sibilyan pa, sa Marilaque ang Pangulo, kaya masaya siyang makabalik. Sabi niya sa bawat punta niya sa Marilaque, napapangiti siya lalo't gumagaling na sa pagsayaw ang mga bata. Gaya ng kanyang nasabi raw kagabi, sa kabila ng mga pinagdaan ng bigat ng tinamaan ng bagyo sunog, sisikapin pa rin nila na maging masaya ang Pasko ng bawat Pilipino.
Alright, maraming salamat, Ivan Mayrina.
Kahit na simple ang handa, puso ay umaapaw sa saya. Dahil ganito ang Pasko, pasasalamat, punong-puno. Ang Pasko ng Pilipino.
Araw niya ipagdi.